Ang reincarnation ni Ponzu bilang isang Chimera Ant ay nagbibigay ng mas kapanapanabik na dimensyon sa kanyang kwento, nagdadala ng bagong buhay sa karakter at nagpapalawak sa mitos ng Hunter x Hunter. Si Ponzu, kilala sa kanyang kakayahan sa pagkontrol ng mga beast, ay isa sa mga naging biktima ng squad ni Sasan sa Chimera Ant Arc. Ang kanyang kamatayan ay isang malupit na trahedya ng malalim na marka sa mga manonood at sa mga kasama niya. Ang Chimera Ants ay kilala sa kanilang kakayahang mag-integrate ng mga katangian ng kanilang kinakain. Ang isang tao ay kinain ng mga Chimera Ants, may posibilidad na ang kanyang kakayahan at alaala ay maging bahagi ng bagong Chimera Ant na isisilang. Maaaring ang katawan ni Ponzu ay nakain ng isang Chimera Ant at ang kanyang kaluluwa at mga alaala ay naging bahagi ng bagong Chimera Ant na ipinanganak. Dahil sa kanyang malakas na personalidad at kakayahan sa Nen, posible ang kanyang pagkatao ay nananatili sa bagong anyo. Ang bagong Chimera Ant na nagmula kay Ponzu ay maaaring magpakita ng parehong kakayahan sa pagkontrol ng mga insekto. Ngunit mas malakas pa ito at mas advanced. Maaaring magkaroon din siya ng enhanced physical abilities at strategic mind na kanyang taglay noon siya ay buhay pa. Ang Chimera Ant na reincarnation ni Ponzu ay maaaring magkaroon ng mga pisikal na katangian ng isang bee tulad ng mga pakpak, antena at isang matalim na stinger. Maaaring magtaglay din siya ng mga katangian ng isang tao tulad ng katalinuhan at emosyon. Ang kanyang bagong anyo ay maaaring magtaglay ng mas malakas na kontrol sa mga bees o iba pang insekto na nagbibigay sa kanya ng kakayahang magmaniobra sa labanan at mangalap ng impormasyon. Bukod pa rito, ang kanyang Nen ay maaaring maging mas malakas na nagiging dahilan upang siya ay maging isang formidable na kalaban o kakampi. Ang pagbabalik ni Ponzu bilang isang Chimera Ant ay maaaring magdulot ng pagkabigla at kaalinlangan sa kanyang mga dating kasama. Si Gon, Killua at iba pang hunters ay maaaring magtaka kung paano niya napanatili ang kanyang pagkatao at alaala. Bilang isang Chimera Ant, si Ponzu ay maaaring magdala ng bagong misyon at layunin. Maaaring maging bahagi siya ng laban laban sa iba pang Chimera Ants, isang mahalagang impormasyon na gatherer para sa mga hunters. Ang reincarnation ni Ponzu bilang isang Chimera Ant ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa interaksyon ng Nen at Chimera Ant genetics. Ang kanyang bagong anyo ay maaaring magbigay ng bagong insights sa mga hunters at sa Nen researchers. Ang reincarnation ni Ponzu ay maaaring magbukas ng mga bagong pag-aaral at eksperimento sa potensyal ng Chimera Ants na mag-integrate ng mga kakayahan at alaala ng mga tanong ng mga taong kanilang kinakain. Ang mga hunters ay maaaring magsagawa ng mga pag-aaral upang maunawaan ang buong kakayahan at limitasyon ng ganitong klaseng reincarnation. Ang teorya ng reincarnation ni Ponzu bilang isang Chimera Ant ay nagdadala ng bagong dimensyon sa kanyang karakter at sa kwento ng Hunter x Hunter. Kanyang bagong anyo, mga abilidad at misyon ay tiyak na magbibigay ng bagong kulay at excitement sa serye. Ang kanyang pagbabalik bilang isang Chimera Ant ay isang simbolo ng muling pagkabuhay at patuloy na pakikibaka sa harap ng mga pagsubok na nagpapakita ng katatagan ng kanyang kaluluwa. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.